Kinumpirma na ng kampo ni Saul Sanchez ang kanilang expected arrival sa bansang Japan ngayong Lunes ng umaga. At dito ay magaganap na ang kauna-unahang face-off o ang paghaharap sa pagitan ni Casimero at ng Mexican Beast na si Saul Sanchez. At habang papalapit ang laban ay lalong nagpapakita ng pagkadesperado ang humahawak ngayon kay Sanchez na si Sean Gibbons sa maitim na balak na tuluyan ng pataubin ang karera ng ating pambato ngayong Oktubre 13. Maging ito man ay sa maruming kaparaanan. Dahil kumpirmado na na dalawa sa tatlong magiging hurado sa main event nila Casimero at Sanchez ay konektado sa big time matchmaker na si Gibbons. At maliban pa dito ay may nababalita na kinumisyon na rin ng nasabing matchmaker ang doktor na susuri ng mga blood samples ng dalawang fighters bago at pagkatapos ng kanilang nalalapit na laban. Sa madaling salita ay madaling matatampered o mapapalitan ang mga resulta ng blood samples na kukunin kay Sanchez, lalo na kung ang doktor na susuri dito ay kinumisyon ni Gibbons. At ang malupit pa dito ay pinaplansya na rin ngayon pa lamang ng nasabing matchmaker ang agarang pagtanggal kay Quadro Alas sa lahat ng rankings ng 4 major sanctioning bodies sa oras na ito ay matalo sa laban sa susunod na linggo. Malaki po ang impluwensya ng nasabing matchmaker sa mga sanctioning bodies, lalo na sa WBO at sa WBC. At maliban dito ay nababalita rin na kinausap ng nasabing big time matchmaker ang halos lahat ng mga local promoters dito sa Pilipinas na huwag papayagan ang kanilang mga alaga na makipag-sparring kay Quadro Alas para sa paghahanda ng laban nito kontra Sanchez. Isa ito sa mga dahilan kung bakit walang napagpilian itong kampo ni Casimero, kundi pagtiyagaan na lamang ang mga pipitsuging sparring mate sa Ormoc noong mga nakaraang linggo para mapagpatuloy lamang nito ang training kontra Sanchez.